Thank you.
Hi.
Kagwapo. Tilaw.
Thank you.
Tilaw. <laughs>
Salamat.
Happy birthday, Ate Carla!
Yeah! Hello mga kabait! At ako ay nagbabalik. This is Carla Sarino and welcome back to my YouTube channel for today's video. Guys, today is my birthday, so happy birthday to me. And samahan niyo ako ngayon for today's video. Um, every time nga meron tayong makikita ng mga bata sa, sa kalsada or even sa kanilang bahay or what, um, bibigyan natin ng chocolate. And yeah, siguro yan na yung ano, pinaka the best na, um, na experience ko every time magbe-birthday ako, no? Kasi 'di ba? Ikaw ba naman magbibigay ka ng kahit uh, maliit lang na bagay, no, na ikakasaya ng mga tao or ikakas or ikakasiya ng mga bata, no? And yes, I have a chocolates. I have a more chocolates, yes, and samahan niyo ako ngayon, um, ibibigay natin yan sa mga bata. So um, I'm here at Del Carmen. Um, tayo ay yes, nagre-rent ako ng uh, motor. So, I'm super duper excited na, so let's go! Guys, so ako ay nandito na sa Kankuhoy and wala akong nakita ng mga bata. So um, hindi pa tayo makapag-start, ma- hindi pa tayo makapag-start pagbigay sa mga bata ng mga chocolate. Hindi ko alam kung saan yung mga bata inilagay. <laughs> So um, pupunta tayo ngayon ng Katipunan. Baka meron merong may mga bata doon sa kalsada. So let's go! Guys, um, nandito na ako ngayon sa Katipunan and yes, meron na tayong nakitang bata. Ayun. So, um, first na, first natin silang bibigyan ng chocolates. And, uh, I'm super duper happy na. Te, mo dyan mga bata, te. Imo mga bata. Diyan siya ako ihatag na chocolate ba? Okay ra? Dali. <laughs> Diyan ako chocolate. Lagyan mo ako ng video to. Guys, meron na tayong bibigyan ng chocolate. Dali! <laughs> Dali! <laughs> Ayun sila. <laughs> Hi!
Happy birthday.
Eh, thank you! Wow! <laughs> Oh, grabe na chocolate ni ate. Dali. Wow! Thank you. Ikaw, thank you. Jadi pa kay kuya. Kay kuya, kuyang pa si kuya. Thank you. Isa pa? Jari flavor ko on. Thank you. Say hi. Wave anay sa video, dali. Wave anay sa video. Thank you. Say thank you. Say thank you. <laughs> Guys, so sila na yung first natin na nabigyan ng chocolate and um, located at Katipunan. So, um, next spot na naman tayo, maghahanap na naman tayo ng mga bata doon sa um, sa Esperanza. So, let's go! Say, wave, anay, wave. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Si may ganahan sa inyo chocolate.
Ah,
Si may ganahan sa inyo chocolate. Guys, nandito ako ngayon sa Katipunan. And si may ganahan sa inyo chocolate, dali. Oh, si may ganahan sa inyo chocolate. Say hi, anay, hi.
Hi.
Oo. Um, si Ate Carla is manghatag ng chocolate sa mga bata, no? Linya, linya, dali. Manghatag si Ate Carla ng Chocolate. Yay! Thank you! Tuyo sila kaklase.
Iubos-ubos lang eh, para makita sila iba.
Dili ko love, dili, love, dili ko love. Kay Ate Carla.
Salamat.
Thank you. Happy birthday.
<laughs> Ay, mo sana kagawa na na mo sa feelings ko. Ah, ikaw po to, kagwapo ito na bata.
Ate, salamat. Happy birthday.
Thank you.
<laughs>
Salamat. Happy birthday.
Thank you. Kuha dali. Tuyo ko flavor. Okay. <laughs> Yay! Thank you.
Thank you.
Salamat, ma'am.
<laughs> Ah, si sir. <laughs> Ikaw, sir, oh.
Ay, ma'am.
<laughs> Sige na. Kuan tilaw.
Ma'am, thank you.
Tilaw. Tilaw.
Salamat. Naay mo chocolate ka pang birthday.
<laughs> Tilaw. Ikaw, ma'am. Oo. Amura in taon ni ako si celebrar instead na mag-birthday ako sa bahay or what. Ihatag ko ra kan sa mga bata kay para man lang. Hello.
Hi, thank you.
Kagwapa.
Happy birthday.
<laughs> Sige. Hello. Lami ra ba dyan na chocolate? Jari pa'y flavor. Yehe. Jari, oh. Okay na, te? <laughs> Thank you. Hello. <laughs> Okay, next next spot na naman tayo, guys. Salamat. Guys, so walang mga bata dito sa kalsada. So, nandito ako ngayon sa Esperanza and try natin papasok doon sa loob ng barangay nila. And I'm pretty sure nga basi naay mga bata dito. And so this is this is Esperanza. So papasok tayo doon. So let's go. Hala, <laughs> grabe na ako buhok. Um guys, sayang so walang mga bata nakikita ko dito sa Esperanza. Um let's forward tayo doon sa, yeah. Sayang walang bata dito sa Esperanza. Ay na, bitaw. So hindi ko alam kung saan saan saan, saan nagpunta yung mga bata. So let's go. Punta tayo ng um Sayak. Let's go. Guys, meron tayong nakikita na bata dito sa Esperanza. Um, wala tayong nakikitang bata doon sa um, sa loob ng baryo. So nandito tayo ngayon sa kumbaga unahan ng Esperanza, no? So dali, dali. So ayan, merong bata dito. Yes. Meron na tayong mabibigyan ng chocolate dito sa Esperanza. Say hi. Hi. Say hi.
Hi.
Say hi.
Hi.
Yes, today is my birthday. So my name is Ate Carla. Oo. Si maghatag si Ate Carla ng chocolate, no? Kay birthday man ko man ni Ate Carla, no? Oh, maghatag si Ate Carla ng chocolate. Say hi, say hi.
Happy birthday, Ate Carla.
Yay, thank you. Ayan, so may isa pang bata na dumating. Ayan, so bali dalawa na sila, guys. And I'm so very thankful na may mga bata dito sa Esperanza. Akala ko wala akong mabigyan na, ba, na chocolate dito sa Esperanza eh. So this is for you. Say thank you.
Thank you.
Thank you, Ate Carla. Napay line flavor, oh. Oh, imo dyan, ho. Imo dyan kaono, no? Chocolate ra ba dyan? Grabe dyan kalami. Say hi. Birthday ko man ni Ate Carla. Say hi. Hi.
Hi sa vlog ni Ate Carla kay maghatag magud si Ate Carla ng chocolate. Oh, imo jaon no? Oh, imo jaon ho? Ko ato. Thank you. Say thank you. Thank you, dali na, dali. Thank you.
Thank you.
Yay! <laughs> So, um, next next na lugar na pupuntahan natin which is ang Sayak. Yes. Doon ay last ay meron pa meron pang Lobogon. Huy. Um, hindi dapat tayo um, manghihina, no? So dapat palakasan pa natin ang ating loob. Bye-bye. See, bye-bye. Huy. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Guys, so nandito na ako ngayon sa Sayak and so far wala pa akong nakikita ng mga bata and yes, hahanap talaga tayo ng paraan para may mga bata, no? So wait lang. Ayun, meron akong nakikita doon. So let's go. Dali, baby boy, dali. Ang bata, guys. Guys, may isa pang bata. Dali, Ate Carla maghatag chocolate. Dali. Dali na. Dali. Ato pa. Say thank you.
Birthday Carla.
Thank you.
Thank you.
Dali. Shh. Dali. Ato pa isa. <laughs> Najagan. Ah, najagan. Dali, Ate Carla give ng chocolate. Dali.
Salamat.
Yay! Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Eh. Dali. <laughs> Ala, isigawas na ang mga bata. <laughs> Isigawas na ang mga bata. Say <laughs> Guys, so last last na lugar na pupuntahan natin which is ang Lobogon.
Hi.
So I'm sure na maraming bata doon sa Lobogon and I'm super duper excited. So let's go. Oh, grabe kagana sa feelings. Guys, so nandito tayo ngayon sa Nandito tayo ngayon sa Barangay Lobogon and pagkakadating ko lang is may mga bata na kaagad na nakikita ko. And guys, sobrang dami nila. Dali ate, dali. Dali. Come ate, come. Dali. <laughs> Hello, ang sarap sa pakiramdam siya. Say hi to my vlog. Hi.
Hi.
Birthday ko man ni Ate Carla.
Happy birthday, Ate Carla.
Yeah, thank you. And today is mag-give si Ate Carla ng chocolate. Come, Jati motor. Dali. So maghatag si Ate Carla ko man ng chocolate. Si may ganahan ng chocolate? Sinong may gusto ng chocolate?
Me. Me.
Yeah. So, and I have more chocolate. Oo, grabe na ba pangalami ng mga chocolate? Kuha si Bibi. Pag pagtanaw ng sakyan, ano?
Dali lang.
Dali. Dali. <laughs> So maglinya, dali. Maglinya kamo tanan, maglinya. Diri, street didto, street. Yay. Thank you. Hoy, pakilid oh. Okay, next is si may mo nga yan.
Sabrina.
Si Sabrina. Ala, kagwapa ni Sabrina. Oh. Say thank you.
Thank you.
Thank you. Okay, next.
Ay!
Ah, kuha.
Ate Ate Kim.
Ate Carla. Guys, grabe, grabe. Ang ang ganda sa pakiramdam na makapag makabigay ka ng ano, chocolate sa mga bata. And sana mauulit pa ito. Huy. Okay. Isa pa, isa pa. Okay, say thank you.
Thank you.
Hala ka cute.
<laughs> Bye-bye! Uli na kamo ho, adyo kamo pagkuan, pagpakilid. Oh, oh, pagpakilid na kamo, adyo ka pagpatunga ho. Bye-bye! Salamat! Ito na tubig ho. Bye-bye! Ha? <laughs> Alo, so this is the last um, lugar na, pinu na, na pinuntahan natin, no? So, ako ay magbabalik na sa Del Carmen. Babalik na tayo sa Del Carmen, guys. Eh, grabe, guys. Thank you, Lord, for this um, blessings, no, na nakashare ako sa, sa mga bata. And happy birthday to me. This memorable talaga tong content na to kasi um, tayo ay nakapagbigay sa mga bata kahit um, maliit lang na bagay. At least nakapagpasaya tayo ng mga bata. So, babalik na tayo ng Del Carmen. Uy, ayaw ka mo pagkuan lagi kay jay kuan. Okay, babalik na tayo ng Del Carmen and yeah, I'm super duper happy and sana nag-enjoy ang mga bata and sana um, nag-enjoy sila sa chocolate, no? So, dito na lang ako, guys. Um, bye!